Nangyari.
May wala rin yung manok.
Ano, hindi naman niya kinukuha kahapon.
Alam, ba't patawa-tawa kang puta?
Hindi ko nga alam.
Ay, di dagukan kong hayop pa.
Hindi ko alam.
Eh, araw-araw eh, kagabi mo ka magparinariyan pa. Pinainom ko pa. Eh, may kinuha eh, ako walang hiya ninyo. Patawa-tawa ka nito ka.
Hindi ko nga alam pa, promise.
Huwag kang promise, eh, may wala rin yan.
Hindi ko talaga alam.
Ano yan, ninakaw?
Wala ba doon?
Wow, eh, may mapapapunta yun doon.
Nasaan? Oh, ba't pagbibintangan mo ibang tao? Eh, ayan pala.
O, nasa na? Isa na yan.
Ang malay ko. Sabi mo nanakawin eh, ayan.
Ay, di may nagwalang hiya, no? May nagbukas.
Hindi ako walang hiya, nagwalang hiya. Hindi naman, sabi kay kunin, hindi naman kinuha. Alam ko eh kung kukunin o hindi.
O, ay, di baka kinuha? Kay dali ka ng dali. Eh, siya dapat sa akin nagsasabi. Naka, hindi naman sila may alaga niya, papakalman.
Hindi nga yan ang kinuha, hindi nga pinakalman.
Ipihong dala yung isa. Kaya yung isa nawala.
Hindi nga pinakalman yan.
Ina mo ka. Ano trabaho eh.
Tama, tinago.
Ng aso,
Pagbibintangan pa ako magtatago ng manok na yan.
Laga akong hayop ka.
Tawagin mo. Sophia ang pangalan nun. Ya, may nakapagnakaw na sa taba na yon. Pamprito na yon.
Ina mo ka.
Wala ang 45 days.
Mga tatanga-tanga kayo. Ano ikikakuhanan mo na? Kabigayan mo na.
Na po kami ngayon ng nawawalang 45 days. Yun ay <laughs> di ka alam kung nakalagpas na o may nakatangay na. Hindi nga isuot sa gubat at pagkaligalig ni Pareng Deo. Diyos ko po, Ruday. Nangyayari sa amin. O tay, doon natin hanapin. Baka nagsuot doon sa kaway na yun. Dali, tingnan natin Riet. Baka di nagsusuot sa kaway na yan. Oh, ang ingay ni Pareng Deo, oh. <laughs> Sa buong buhay ko, ngayon lang ako naghahanap ng 45 days sa gubatan. Dali kayo magdaloy, uminglit. Tayo mapapagalitan. Gagaran. Putik na yan. Susuot kaya yan riyan?
Hindi, sa gubat.
Sino man ho nagwalang hiya ng manok ni Pareng Deo, pumarne at sabihin ninyo at bigyan ninyo ng pamprito. Hindi ho namin matalastas kung saan. <laughs> Nagigigil tagalit! Eh! Sa hindi makita, eh, anong gagawin? Wala. Nadampot na yun.
Ay, yung may pagka doon napaupo pa sa karsada, ay sa hawang yun. Di lakad ng lakad yung paparo. Pag may napadaan naka-tricycle, di kakarga yun.
Nakarga na.
Lumayo-layo riyan, kung nauumay sa iyo.
<laughs> Ang hirap po maging vlogger. Kahit po wala kayong kasalanan, kayo ang pagbibintangan. Bigla na sabi sa akin eh. Tinago ko raw ang kanyang manok. Ay, sa purong totoo, hindi ko tinatago ang kanyang manok. Sa totoo lamang ho. Garne ho, ang problema pagka ho kayo seryoso na. At kayo ay vlogger na nagpa-prank. Kahit ho hindi kayo ang nagkasala, kayo ang pagbibintangan. Bait eh, sabi sa akin eh. Tinago mo eh. Lumaysles ka sa harapan ko at ako'y narurumi. Itatago ko sa bigat na iyaw. Dalawa ko yun eh, gayong kalaki. Iisa ho ang nakita. Pagkarating ho din eh, buksan pito, ay bigat na galit. Manok.
Nga.
Ang papang hindi marunong maghanap. Yeah. Nga nanakaw, nanakaw. Duling. <laughs> Suot pa kami sa kaway na nariyan lang pala ang manok na yan. Na, nakita na ho. Ang manok na pamprito. Minit pa tuloy ang bait ni Pareng Deo.